Unang weekend na ng Disyembre, kaya ang mga Pinoy may isa nang pinakainaabangan.
13-month pay po. <laughs>
At 3 linggo na lang bago ang Pasko, ang pagtaas ng demand sa mga mall para sa shopping, inaasahan na. Ang estudyanteng si Ann Frondozo, looking forward na para sa mga sale, pero may halo rin itong pangamba dahil ang discounts, limitado. Ipinagbabawal kasi ng Metropolitan Manila Development Authority ang mall-wide sales ngayong holiday season tuwing weekdays bilang solusyon sa matinding traffic.
Lagi nila sinasabi sa akin na kung bibili ako ng phone, magantay ako ng Christmas sale. So, kung mawawala yun, paano na yung ano, hindi na ako magkakaroon ng aabangan ba, ganon.
Pero paglilinaw ng MMDA, pinapayagan naman ang mga sales sa mga individual stores sa ilalim ng ilang kondisyon.
It's their call if they want to do a sale as long as wala pong major announcement na mangyayari. Kasi kung mag-a-announce tayo, magkakaroon ng major information dissemination. Definitely, all of us will be flocking to the malls para makatipid.
Kung ang consumer demand tumataas tuwing Kapaskuhan, ganito rin ang inaasahan sa mga trabaho at negosyo. Kaya kumpiyansa ang Philippine Statistics Authority na bagamat tumaas man ang unemployment rate, bubuti rin ang sitwasyon dahil sa mga ganitong panahon, maraming sektor ang nagbubukas ng oportunidad. Sa datos ng PSA, pumalo sa 3.9% ang jobless rate noong Oktubre, bahagyang mas mataas sa 3.7% nitong Setyembre. Katumbas yan ng halos 2 milyong Pilipinong walang trabaho. Ang itinuturong dahilan ang sunod-sunod na mga bagyong tumama sa bansa. Tansya ni National Statistician Dennis Mapa, ganito rin ang posibleng lumabas na datos sa Nobyembre. Pero anya,
Hopefully by December clear na tayo kasi ang activities naman natin kasi sa Disyembre ay kadalasan yung mga retail trade, no? So doon and accommodation and food service activities. So ang nakikita namin na mayroong pagtaas tayong makikita doon.
Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Lance Mejico, NewsWatch Plus.